Isa na namang nilalang ang naipit sa masiksik na sitwasyon na yan, oh. Oh, wag kang masyadong magpahalata ko, Leon. Pambihirang pagkakataon na sana ito para kay Riel. Kaso nabayot man ang kanahan. Buti pa itong si Jirik, napaka-praktikal ng mga galawan.
Binibigay niya talaga yung tunay na ligaya na naramdaman ko.
Well, kung praktikalan lang ang usapan, si Ryan ay di mo makitaan ng pag-aalangan.
Nasaan ang sabaw?
Bagamat swak sa budget ay kinuha agad ang natipuhang unit.
Yog-yog ang itlog!
Pagkaraan lang ng ilang minuto, umiskapo na agad sa yungib ang loko. Agoy, medyo mailap ngayon kay Junjun ang kasaganaan, oh. Ang kanahan ay nakisabit na lang. <laughs> Kabisado na ni Uncle Joey ang paikot-ikot ng buhay. Pero bilang isang mortal, ay may pagkakataon talaga na maengganyong tumuklas ng panibago at mabango.
Kusa!
<laughs> Pero dahil binidyo, siguradong matutuklasan din ng asawa niya to.
Ilang tulog na lang.
Wari namang makagala nga itong si Raymond sa malumot na hardin.
Yan ay si alias Oti.
Brad, malubutan ka karon.
Bigla na lang nawala ng lakas si Gestoni nang pinasulyap sa kanya ang pinagkakaguluhang bunga.
Power off.
Masasabi mo na lang talaga na hindi ito ang unang beses ni Col Adonis na sumuong sa mga panganib. May loyalty card na siguro to, panigurado. Inosente man sa inyong paningin, pero di natin pwedeng baliwalain na alam din ni Chloe gawing kalamangan ang pagiging kawalan. <laughs> Sa ikli ng buhay, ay wala na siyang oras para isipin ang mga sablay. Bigla na lang din naging porsigidong magturo ng self-defense tong si Franco. Matatamis na salita naman ang naging sandata ni Coltorno.
Sa wakas po, nakuha na.
Power off.
Nagmuni-muni na lang ang kanahan kung saan siya nagkulang.
Napansin din sa wakas ang nararamdamang pagkatamlay. May isang binibini ang handang ibigay ng buo pati buto ng kanyang pagkatao. <laughs> Kaso medyo may pagkaluma na, no? Pagtiyagaan mo na, kol ninyo, may bawas pa yan panigurado. <laughs> Pinatakam pa ni Manang. Pas pa rin talaga ang kanahan. <laughs> Sa tapat mo na! Bagong payout na naman yata si Toy. Dito ka, marami akong dala. Daig pa ang naka-scatter ng sunod-sunod ng kanahan. Bigla na lang napasalaysay ng kanyang mga karanasan itong si Uncle Junel.
Cansado, sabe? Passei o dia todinho andando de jet ski.
Balak pa yata nitong ikwento ang kasaysayan ng kanyang buong angkan, oh.
É, minha filha, de, de
Awatin nyo na dali, baka saan pa mapunta ang usapan na yan.
Okay.
Subscribe for more.